Guys, good morning. Ito po na harvest namin. Mangga, talong, at saka kunting okra. I-deliver po namin ito ngayon sa tindahan araw ng Miyerkules. Napakasariwa sa mga mangga at saka talong. Kakapitas lang po ito ngayon. Itong mangga na guys, kapag mahinog to, sobrang tamis. Kapag mahinog. At saka madaling mahinog yan guys. Dahil magulang na. Kaya masarap yan. Masustansya. Masustansya ang mangga. Deliver namin ito ngayon sa tindahan.